Yan na po mga ka-brother yung nagawa po nila. Ayan po. Punta natin si Coco. Yung nagawa ni Coco. Semento natin, oh. Pakadami. Brother!
Hello.
Po yung ginagawa ni Coco. Asa hulog yan, Togs, ha?
Yes.
Ayan po mga ka-brother, oh. Tatabasan na lang ibabaw. Ito po yung ginawa niya, oh. Ito po yung ginawa ni Michael, mga ka-brother. Ayan po, oh. Ayan po mga ka-brother.
Yan, hindi na kanya pa.
Ano, brother Tupe, nakahulog yan, ha? Ayan po, nanganganto po siya, oh. Baka naman mangawit yung taga-alalay mo.
Ha? Parang suring jack yan.
Ayan po mga ka-brother, oh.
Tama ko, King.
Dapat po yung bara sa palitada.
Kasi makikita ko muna. Parang suring jack yan.
Oh, ba't ganun? Ah, tama lang pala.
Wala dyan, ito ang hulog yan eh.
Wala akong kailangan dyan, ha?
Ako dyan, nasa ulod na.